Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you!
So dito na kami mga ka-express sa Briza Anka, dito sa Pansol. Birthday kasi ng ano, ng inaanak ko. Ayan. So kararating lang namin dito mga ka-express, dito sa Briza Anka Resort. Ayan yung aking mga ano, mga pamangkin. <laughs> At mamaya pupunta titingnan natin yung ano, yung accommodation, yung mga room. Pero ito yung ano, ito yung pool. Ayan makikita niyo yung pool sa baba. At ito naman yung pinaka ano, pinaka dining. Ayan, kita niyo. So, lilibutin ko saglit mga ka-express. So, ito yung ano, ito yung pinaka ano ba yun? Event ano, center dito ng Briza Anka. Maganda, maganda yung ano nila dito. Tsaka ito yung ano, pinaka kwarto. Tingnan niyo mga ka-express. Fully air condition. Tapos ito yung mga ano, yung mga tulugan. Dito ako matutulog, mag-isa lang ako. <laughs> Mag-isa lang ako diyan mga ka-express. So, okay na okay. Dito nga malamig eh. Naka-centralize yung aircon nila. So, dito ulit tayo sa ano, sa labas. Hindi ko lang nakuhanan mga ka-express yung ano, yung pagpunta namin dito. Nakatulog ako eh. Kaya may kumakanta na. Ayun yung pool. Wait, tingnan natin dito yung pool. Ayan. Okay, yan ang pool nila. Baka hindi ako makapaligo dyan. Medyo malamig eh. Umuulan ngayon dito eh. Umuulan ngayon dito mga ka-express. Ayan. So ayan mga ka-express, dumating yung parents ni Chalo. Na-surprise yung lahat kasi hindi nila inaasa na uuwi yung mag-asawa. Doon pala, ayun yung nanay, yung ano, naka-short. Yan, yung tinabihan ni Chalo. Tapos yung father niya, asan ba si Budoy? Ayun, yung naka lavender. Yan, yung yumakap. Yan.
So, dito ginanap sa Brisa Anka, dito sa Pansol, Laguna, yung birthday celebration ni 10th birthday celebration ni Jalo. Jamaica, ayan, Jamaica mo. Kakainan na. So, dikit-dikit dito ang mga resort mga ka-express. Dito lang sa katabi namin, ito yung Teo Resort. Tapos ayun naman yung Plum. Tapos ito naman Trumpet. Ito resort din to. Ayan. Pero hindi siya operational ngayon kasi walang mga guest. So, tingnan nyo yung bundok mga ka-express, oh. Ang oras ay 6:30 ng umaga. Tingnan nyo yung kabundukan ng Sierra Madre, oh. Ang kapal ng fogs. Ayan. Kikita nyo sobrang kapal ng fogs, oh. Ang ganda. Ang ganda ng ano rito, ng kumbaga yung pinaka scenery niya. Ang ganda mga ka-express. So, maya-maya mag-check out na kami rito. Kasi ang check-in namin dito kagabi ay 7 ng gabi at ang check-out ay 7 ng umaga. So, ayan. So, ito yung pinaka-ano ng venue. Ito may karaoke. Tapos dito ginanap yung ano birthday celebration, yung kainan, tapos yung mga games. Tapos dito naman, andito yung swimming pool. Ayan, yan yung pool. Maligamgam daw yan, yung tubig. Well, hindi siya yung ano, yung hot spring. Kaya mga ka-express, mga ano pa rin yan, mga resort din. So ngayon nag-uulan pala. Ayan oh. Kitang-kita umuulan mga ka-express.
So gising na yung mga kasama namin doon sa baba. Samantalang yung mga kasama ko rito sa taas ay mga tulog pa, mga naghihilik pa. Ako pa lang ang gising. <laughs> So ito yung pinakaano niya. Kukuhanan ko na rin ng video. So, umuulan talaga. Malakas yung ulan ah. Ayan, malakas yung ulan mga ka-express. Baka mabasa tong ano, itong CP ko. Pero yan ang pababa. So baba tayo ron. Ayan, dito sa likuran ko ay yung bundok ng Sierra Madre. Nandito ako ngayon sa Pansol, Calamba, Laguna. Sumama ako sa birthday celebration ng inaanak kong si JLOU. 10th birthday celebration. So, ang weather ngayon dito ay medyo maambon, maambon-ambon. At medyo malamig. Kita nyo naman yung get up ko. <laughs> So, good morning po sa inyong lahat. God bless you all.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all the worries. If you